Yung mga kaso na mga kinakaharap ko, eh talagang ginagamit para sirain yung aking pagkatao. Hindi komo ikaw ay nakasuhan, Your Honor, eh isa-isa ka ng ano, no? Hindi ka na dapat kapanipaniwala, Your Honor.
In, anyway, that, that's normal. That's normal. You know how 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 sensitive this case that we are uh, tackling right now. So you expect you expect uh, those kinds of uh, hindi ba lang hindi lang naman talaga, it's not actually to destroy your credibility, kundi just to set the record straight. Kay official records man yung mga kaso mo talaga. So kaya siguro sinite yan ng P D E A dahil totoo naman talaga. Eh, that, ang intention maybe from your end might be a character assassination on your part, pero P D E A is just setting the record straight na meron kang hinarap na kaso at hindi mo naman dinideny. So there's no problem about that.
Yes, Your Honor. Eh, yung, yung ano nga nun, yung kinaso ng P D E A, talagang, talagang hinahanap ko po yun.
Okay.
Ngayon, ang tanong ko lang, Your Honor, ano, isa pa doon sa, ano, yung lumabas na drug test result, Your Honor. Ang inaano ko dito is yung mandato ng P D E A, bakit hanggang ngayon walang ginagawa na investigation para at least ito mawala na doon sa isipan ng publiko nagkaka-, na nagkakaroon ng pagtatakip doon sa issue. Kasi kung titignan nyo, Your Honor,
Y- y- yun nga, sandali lang, ha? Yun nga ang problema. Uh, you keep on uh, barking about drug test, drug test result. Although med- medyo malayo na yan dito sa ating uh, pinag-usapan dito about P D E A leaks, pero yung drug test result, you, you're claiming, so sana, pakita ninyo yung ebidensya. Ka, kung meron kayong,
meron dito, sir, Your, Your Honor, ito po, ano? Ito po yung drug test result na, na ang oras ay dalawang mini-, minuto lang kinandak yung, ah, drug test. Your Honor, kung, kung ako, no, kung yung isang karaniwang tao na nagtatanong, ano, kung, kung kaya nilang sirain ang credibility ng isang katulad ko dahil lamang doon sa mga kaso na mga harassment case, ano, bakit itong mga ganitong lumalabas na drug test ay hindi pansinin ng P D E A? Ito, Your Honor, ano, kung mapapansin nyo, ang oras dito ay twelve fifteen P M at natapos twelve seventeen fifty-four P M. Ito po, Your Honor, oh, nandito po. Kung makikita nyo, hindi po inaaksyonan ng P D E A. Ang ginagawa nila, doon,
sandali, uh, ano magiging grounds ng P D E A para aksyonan yan?
ito po yung discrepancy doon sa mismong oras.
Pinakita mo na ba yan sa kanila?
Opo, na, ito po, ngayon ko po, pinapakita ko po ngayon, Your Honor.
O, ngayon pa, ngayon, ngayon, ngayon pa pala mo, sandali lang, ngayon mo pa pala ibibigay sa kanila.
Ito po,
Tapos you are blaming them na hindi inaksyonan. Be, provide this committee, bigay sa P D E A para mag-aksyonan nila. Sila mag-imbestiga.
Your Honor, na, naipalabas na po ito sa news.
Ay, yan ang mahirap sa inyo. Post ng post sa social media, tapos i-blame natin yung mga tao na hindi kumilos, na hindi naman namin trabaho, hindi trabaho ng P D E A, hindi ko trabaho na mag-monitor sa mga pinupost ng kung sinong uh, magpo-post dyan. So you provide the evidence para we, we can work on it. Ganon dapat. Di ba?
Yes, Your Honor. Ito, sir, ah, Your Honor, ano, related ito dun sa confidential information na lumabas. Kung yung confidential information, hindi nga nila inintindi. Hindi, hindi nila inintindi, Your Honor. Ito pa na nagdudumilat na drug test result na ito talagang hayagan na talagang nalathala na, Your Honor.
Sino, si, kaninong drug test result yan? Kaninong drug test result?
Kay ah, ano no kay President Bongbong Marcos nung siya po ay ah, kandidato pa.
Kailan niyang ginawa?
twenty, nandiyan po yung petsa, Your Honor, doon sa hawak ng staff.
So ngayon, tinatanong mo, ginagawa.
Tinatanong ko, Your Honor, kung bakit hindi naipag, naipatawag ng P D E A yung ah, drug testing facility na nag-conduct ng drug test na yan.
Ba- bakit ipatawag ng P D E A?
Meron po silang authority, Your Honor.
Kaya nga, bakit nila ipatawag?
Kasama po, kasama po ron sa mandato ng P D E A, Your, Your Honor.
Bakit nila ipatawag? Sandali lang, tanong, sagot ka. Bakit nila ipatawag?
Yes, sir?
Bakit nila ipatawag?
Mandato po nila yun sa nine one six five, sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Alam, alam ba nila kung anong dapat nilang eh, tanungin?
Yes, Your Honor. Alam, kung, kung talagang inaalam lamang po nila yung mandato.
Hindi, hindi, sandali lang. Alam ba nila? Eh, we, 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 mahirap i-blame natin yung ahensya na for non-performance na hindi nila alam. Alam, alam ba nila?
Your Honor, binanggit ko po yan last hearing. Binanggit ko po rin yan.
Ay, hindi, hindi naman. Porque binanggit mo, dapat you provide, i-provide natin. O, hindi naman sila, hindi naman sila robot na didiretsong kikilos na walang hinahawakan na papel. Ibigay mo, sana yung papel na yan?
Nandun po sa kinuha ng staff niyo, Your Honor.
Pa-xerox mo, tapos bigyan mo P D E A. Okay. N S A. Oh, sorry, you're, you're uh, eating. <laughs> Sorry. Uh, kaya ko kayo inimbita last hearing para ma- ma-explain ninyo to this committee and to the people watching this hearing right now Kung ano ka-importante itong mga confidential, ay itong mga classified documents.
Uh, you know,
Uh, explain mo from restricted to confidential, to secret, to top secret. Ano yung mga classification yan at ano mga implication yan? Unauthorized disclosure of which will cause ganito, ganun, ganun, ganun. Meron ata, meron ka bang uh, wala kang dala? Ha? Oh, if you, hindi ka prepared, I will not uh, put you on the spot. Uh, you, you can prepare for that next hearing. Explain mo. Uh, kasi nagtatanong ang taong bayan, gaano ba ka-importante ito? Bakit kinakandak ang hearing? Bakit si chairman ng Public Order and Dangerous Drugs ay nagkandak ng hearing para dito? Malaman ng taong bayan na nagmumonitor ngayon kung gaano ka-importante ang mga papeles na yan. Bakit pangangalagaan ng husto? Bakit security classified yung documents na yan? At uh, ano yung mga implications, yung mga unauthorized disclosure nito? At ang pwedeng kakaharapin ng mga administrative or criminal case ng mga tao na nag uh, unauthorized uh, disclosure of uh, these uh, classified documents. So please prepare uh, in the next hearing. Thank you, thank you, thank you, Mister Sorry, uh, kumakain ka na na <laughs> na disturbo ko yung kain mo. Thank you. Yung uh, ba, yung, yung sinasabi mo na two minutes na na
Drug test, Your Honor.
drug test, that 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 forms part for another uh, investigation, ha. Uh, i-kuha natin yung yung P D E A na mag uh, magtanong doon sa yung uh, drug uh, testing facility niyan. You, you, you want to say something? Go ahead.
Your Honor, can I just uh, say something regarding the drug test? Uh, the agency in charge of monitoring and regulating drug testing centers is not the P D E A. It is the Department of Health. And I also checked with our laboratory service, kapag two minutes lang daw po yung ano, yung ah, lumabas yung results, it means negative. So hindi na kailangan ng confirmatory test. So talagang two minutes lang kailangan. Yun po ang sabi ng laboratory service namin. I just checked now.
Two minutes lang, labas agad ang result.
S- Sir, kapag two minutes, luma, ah, wala pang ano, wala pang, I mean, wala pang lumalabas, negative na yan.
Walang nakita.
O, wala pang reactions, negative na yan. So there is no more need for any confirmatory test.
Okay. Two minutes.
Your Honor, mas maganda mismo yung yung ano no, yung chemist mismo ang magsabi. Hindi lang po yung sabi lang. Para at least malinawan po, Your Honor.
Hindi, eh, hindi, yung kausap mo is, uh, kwan, sir? Kausap mo is chemist?
Yes, with our laboratory service, Your Honor.
Pangalan?
No, it's he was formerly with the compliance service, part of his job. Uh, Director Carion, Your Honor.
Director?
Carion.
Carion.
Yes, Your Honor.
Si, si Derek.
Derek. Yes, Your Honor.
Andito ba?
No, sir, he's in the office. Uh, we are uh, communicating with him.
Please, uh, let him explain next hearing. Uh, yung, yung para, oh, ma- matapos na yung mga issue na yan.
Yes, sir. Of course, sir, we would like, we haven't seen the report yet.
I-explain niya.
We would like to know who conducted the drug test. I'm not sure. If,
Sino nag, ano sana yung papel ko, Kumsek?
Your Honor, si Director Carion, hindi naman siya chemist, Your Honor.
Former, ano siya? Carion is not a chemist.
no, Your Honor. He was, uh, I think he was laboratory service, director of laboratory service before. Right now, he is my chief of staff and uh, concurrent chief of the Public Information Office, Your Honor.
So anybody can explain under him yung mga chemist.
Your Honor, it is D O H who conducted the drug test. It's not, uh,
Ah, D O H. Ah, D O H pala ito eh.
Your Honor.
Hindi ito private. Hindi ito private na kwan.
Your, Your Honor, Saint Luke's, Saint Luke's, Saint Luke's Medical Center, Global City, Your Honor.
Ha? Kaya nga, pero under the Department of Health sila. Ha? Accredited.
Accredited, Your Honor, yung mga drug testing ano, facility, Your Honor.
Accredited.
Pero dapat yan, Your Honor, hindi si Director Carion ang magsasabi na ganito yung ano, no, dapat chemist.
Comsec, may mga pangalan mo dyan? You know, kung sino, sino imbitahan mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay?
Copy, copy niya lang. Bigay ko lang.
Yeah. Thank you.
Your Honor, ah, gusto ko lang sana ituloy sana yung ano ko kanina, Your Honor, yung tinanong niyo ako doon sa, pinatawag ako doon sa Malacanang noong ah, July. Doon sa Le- Lesio.
Nakuha ko naman yung ibig mo sabihin.
Ito, ito, Your Honor. Oh.
Sige.
Matapos ko ilantad sa publiko ang mga nangyayaring katiwalian sa P D E A, nagulat na lamang ako na ipinatawag ako ni Police Director Felizardo Serapio sa Malacanang as per instruction daw po ni Executive Secretary Paquito Ochoa at pinagdala ng mga dokumento na may kaugnayan sa mga na, sa mga natuloy, hindi natuloy at mga ongoing anti-illegal drugs operation ng aming opisina. Ngunit matapos ko makapagsagawa ng briefing na tumagal ng humigit kumulang sa apat na oras, kaugnay ng mga hawak kong mga kaso, kabilang na mga natuloy at di natuloy na mga anti-illegal drugs operation, ay sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay minilait lamang ng opisina nito ang mga trabahong ipresenta ko at doon ko naranasan ang harap-harapang paglapastangan sa aking pagkatao ni Executive Secretary Paquito Ochoa noong biglang dumating ito kasama na ng pagbabantang ako ay patatanggal sa trabaho at habang buhay na akong hindi makakabalik sa gobyerno. Habang pinagdidiinan nito ng mga wala namang kwenta yung mga accomplishment na ipinagmamalaki ko dahil panay gawa-gawa lamang daw ang mga ito at di ko daw ba alam na matitinong negosyante daw ang mga ito at campaign contributor umano ni PNoy. Sa aking pagkakaalam, mukhang tanging ako lang ang kaisa-isang ahente ng P D E A ang naipatiwa, naipatawag sa Malacanang. Nagtataka din ako noong pangapanahong iyon kung hindi ang mismong director ng aming opisina o mismong P D E A Director General ang kanyang ipinatawag, kundi ako at ang nag-iisang ako. Hindi ko maintindihan kung bakit tila masyadong napakalaking problema ako sa kanila at tila masyado po ako napag-iinitan sa pamamagitan ng mga pinuno ng P D E A. At sa katunayan, kahit wala na po ako sa naturang ahensya ay nagawa pa ng mga ito na ako ay taniman ng samot-saring kaso na sobrang naglukmok sa akin at sa aking pamilya. Ngayon ko lamang napagtanto na kaya pala, kaya pala ang asawa pala ng isa sa mga naging subject sana ng anti-illegal drugs operation namin noon na si politician Bongbong Marcos ay kapater po sa Marcos Ochoa Serapio Tan Law Office ni Executive Secretary Paquito Ochoa kasi ngayon First Lady Luisa Araneta Marcos. Yun po, yun yung talagang naging ano ko. Sabi ko kaya pala ako pinag-iinitan ng mga ito dahil magkakakonekta pala itong mga to. Your Honor.
Okay. So, anything more? Okay na. Sino pang hindi natin napagsalita dito? D O J. D O J, ma'am. Please uh, explain to us yung mga, anyway, na nasagot man ito dati, pero coming from you, I want to hear it from you, yung mga posibleng kaso na kakaharapin ng mga unauthorized disclosure of these uh, classified documents.
Uh, good afternoon.
May na-identify tayo dalawang batas yun eh, pero please uh, elucidate us.
Good afternoon, um, Honorable Chair. Uh, with regards to the cases that will be filed, um, it was already, as you mentioned, it was already uh, disclosed in this committee. Um, <clears throat> as to the position of the D O J, particularly with the National Prosecution Service, uh, the usual um, procedure is uh, somebody should, whether the legal enforcement agency or the private complainant, will file a case in our office before we uh, conduct any evaluation, um, a preliminary investigation, whether to file it in court. So as of now, we are not in the position to give an opinion as to uh, if there is a case or not. <clears throat> um, that is all, uh, Honorable Chair.
Thank you. May sinay.